Tinatrabaho nang ideklara bilang protected area ang mga bahura sa pagitan ng Cebu at Bohol. Yun nga lang, tatamaan daw nito ang pinaplanong bagong tulay na magkokonekta sana sa dalawang probinsya. Yan ang Balitang Dako, live mula kay One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale.
Maayong udto, Cheryl. Pinag-usapan sa dinaos na Regional Development Council meeting dito sa Cebu kahapon ang proposal na gawing protected seascape ang Danajon Double Barrier Reef na matatagpuan sa gitna ng Bohol at Mactan Island. Ang Danajon ang isa sa anim na or anim lang na double barrier reef sa mundo at kaisa-isa dito sa Pilipinas. Matatagpuan ang Danajon Double Barrier Reef sa pagitan ng isla ng Mactan at sa isla ng Bohol. Mayaman sa iba't ibang uri ng mga coral reefs at breeding ground din ng mga isda ang lugar. Kaya gustong maprotektahan ito ng mga LGU. Yun nga lang, may problema dahil plano ring itayo sa parehong lokasyon ng Danajon Reef ang Friendship Bridge na magdudugtong sa Cordova, Cebu sa Mactan papunta sa bayan ng Getafe sa Bohol. Pangamba tuloy ng mga gobernador, baka masira ang mga bahura. Pero ayon sa DPWH, may mga makabagong teknolohiya naman na para itayo ang tulay nang hindi nasisira ang coral reef. Kung matutuloy ang plano, inirekomenda ng Regional Development Council na pondohan ng national government ang proyekto o sa pamamagitan ng Public-Private Partnership o PPP. Cheryl, bukod sa proposal sa pagtatayo ng bagong tulay, tinalakay din sa meeting ng mga opisyal ng Central Visayas ang posibleng pagkalas sa kanila ng Negros Oriental. Matagal na kasing plano na bumuo ng tinatawag na Region 18 na bubuuin ng Negros Oriental, Negros Occidental at Siquijor. Kung patuloy ay pabor dito ang mga tatlong probinsya dahil mapapalapit sa kanila ang iba't ibang serbisyo at opisina ng mga ahensya sa gobyerno. Cheryl?
Daghang salamat, Dale Israel.